Eh, nagbanggaan. Kaya po ingat-ingat po tayo. Ingat-ingat po. You know, kung ang sasabihin ko sa inyo na yung mga hindi sumusuko sa laban, yun yung mga nagtatagumpay. Naniniwala ba kayo sa akin? Ibig sabihin yung mga sabi nga nila, ano, yung nananalo lang ay yung mga hindi nagko-quit. Paniniwalaan niyo ba ako? Magandang araw, magandang gabi po sa inyong lahat. Yan ang pag-uusapan natin ngayong hapon ng Biyernes dito sa Harv TV. Yun, uwian na. Last day na ng ano, ng linggo, pagtatrabaho. At pahinga-pahinga naman ngayong weekend. Gagawa na naman sa ano, bahay naman. Mamamalengke. Yan ang routine natin dito sa ano, sa Canada. Tapos gagawa sa bahay. Kahit malamig, pag may pwede kang gawin sa labas, ginagawa rin namin kasi lalo na pag ano, pag-shovel. Bukas nga pala may ano, may winter storm na naman. Kasi winter nga ngayon. So meron po bukas. At magaganap po mamayang alas 12 ng madaling araw. Magdamag po, no, umaga hanggang umaga, hanggang 40 centimeter po.
40 to 50 centimeter ba na snow. O, di ko lang po sure kung 10 ba o 15, parang di ko lang po sure kung ano yung gaano kataas yung snow. So pag-usapan natin, no, yung ano, yung kasabihan na winners never quit, quitters never win. Ako po, kung tatanungin niyo ako, totoo po yun. Kasi base sa experience ko, pag hindi ka sumuko, kumbaga nag-fail ka, bumangon ka, tapos try ka ulit, magpe-fail ka ulit, try ka ulit, fail ka ulit na naman, try ka na naman ulit. At the end of the day, pagka hindi ka sumuko, makakamit mo yung ano, yung minimithi mo na tagumpay. Ito mga example, bibigay ko sa inyo. Nabanggit ko na to sa mga vlog ko. Pagka gumagawa tayo ng content, laging meron akong ano, motivation na binibigay based po sa experience ko. Bakit ano, ang mga hindi nagko-quit yun ang nagtatagumpay? Kasi hindi nila, wala silang ano, hindi sila tumitigil, lumalaban sila eh. Gaya nga ng sabi ko, kapag ka sinabi mo sa sarili mo na nag-fail ka, no? Ay, hindi ko na kaya, hindi ko kaya to, mahirap to. Wala na, stop ka na. Hindi ka na mag e-effort na gawin pa yung goal na gusto mo, no? Yung pinupursue mo na makamit mo sa buhay mo. Kasi ano eh, huminto ka na eh. Sinabi mo na sa sarili mo na hindi mo kaya eh. Na suko ka na, ganun. Pero ang natutunan ko, hanggat nabubuhay ka at maganda yung intention mo, may pag-asa po. At hindi po kasi ibig sabihin na, ano eh, na nag-set ka ng goal, eh makukuha mo na kagad. Hindi po ganun ang realidad ng buhay. Example na lang po, no, yung ano na lang, recently lang, Nung nawalan po ako ng trabaho, syempre ang unang action na gagawin ko ay maghanap ng trabaho. Nag-quit. Nakasubaybay po kayo sa channel ko o sa mga hindi sumusubaybay o bago pa lang po, no. Nag-quit po ako, no, sa trabaho ko dito sa Canada dahil po sa mismanagement, hindi na maganda yung bagong management at hindi na po healthy na magstay pa doon, na parang may racism pa na nagaganap, quiet racism na tinatawag. Tsaka medyo mahirap makatrabaho yung bagong nakaupo na, ano, na general manager. Dahil mahirap po pag walang alam eh. Kumbaga na-promote lang ng kaibigan na may-ari. So wala kang laban dun dahil kaibigan na may-ari. So lahat ng gawin nun tama. Anyway po, to cut the long story. So wala po akong trabaho. So apply po, no? A-apply. So ang ginawa ko sa dami po ng sinendan ko, no? Ilang beses po ako na-interview. Siguro po mga more than 20 times. Sa maraming company po. Imagine niyo po, ilan lang po yung nag-okay. Apat lang po, no? Tapos, dalawa lang yung nag-offer. Ibig sabihin, nagbigay ng salary at benefit sa akin. Yung iba po ay, dahil nga ano, yung iba, medyo malaki yung binigay ko. Kasi nga, malayo po talaga siya, mga ka-herb. Ang layo ng ano eh, ng destination mo. So, talagang minahalan ko kasi nga, mas malayo pa sa bago nating work ngayon. Kaya yun, expect ko na na hindi nila tatanggapin yung aking demand. As yung isa naman, gusto mo na mag-okay ako tsaka mag-offer. So sabi ko, that means yung company na to, walang pera to, itong company na to kasi but hindi nila kayang magbigay ng offer sa akin para mag-work ako sa kanila. Pero imagine niyo po mga ka-harp, ang dami pong application na nagawa ko, ang daming rejection, ang dami pong hindi po ko kumbaga tinawagan. Pero ano po yung ano, pinaka ano niya, basic ano niya, Ano po, hindi ako sumuko, tuloy-tuloy lang ang apply. Kumbaga kahit na na-reject, tuloy lang apply. Di ba? So, ganun yung ginawa ko, no? Tuloy-tuloy lang ang apply para, kumbaga hindi ako nawalan ng pag-asa na baka hindi na ako makakapagtrabaho, ganun. Hindi na ako makakahanap ng trabaho. Eh. Yung iba po kasi nangyayari, napanghihinaan ng loob pag nawalan na agad ng trabaho, oh, wala nang pag-asa, parang end of the world na. Sabi nga nila, habang may buhay may pag-asa. So apply lang ako ng apply po, mga ka-Harv. Pero syempre po, yung huwag niyong gayahin yung sitwasyon ko na nag-quit ako dahil naman po ay may nag-prepare po ako, no, kahit paano, may naitabi kami na mag-asawa, kaya namin mag-survive ng mga ilang buwan. So kaya po mahalaga yung emergency fund na kailangan mo mag-save at saka mag-invest talaga. Laging mababa ang expenses mo para pag dumating yung time na tulad nito po, kailangan mo mag-resign kasi hindi maganda ang company at wala ka pang lilipatan. Yun, nag-resign ako pero meron kaming meron kaming nadudukot pansamantala po, no. Hindi ako sumuko. Tuloy lang tuloy na pag-apply. Yun, so, may magandang company, may marami po magandang company na, yun nga, apat, no? Apat na nag-offer sa atin. So, marami kang choices. Pero kung lilimitahan mo ang sarili mo at sumuko ka na kaagad, halimbawa, 10 application, lahat yun, parang nag-set ka, oh, pag 10 na application, ayoko na, sabi ko, suko na ako, hindi na ako magwo-work. Yun, kaya sabi ko, tuloy lang ang buhay at laban lang ng laban. Awa po ng Diyos, tingnan niyo po mga ka-Harv, may trabaho tayo, at higit pa sa inaano pa ng
In 2 kilometers, take exit 239 on the right toward QC 344 West, QC 148.
pinapangarap mo. At higit pa dun sa dati ko pang sweldo. Kaya kung yung last vlog ko, di ba sinabi ko, kung lilipat kayo ng company, huwag naman kayong tatanggap ng company na pareho lang ng sweldo o mas mababa pa ng konti. So pipiliin nyo, mas mataas na. Once na palipat kayo, pataas na dapat ang sweldo nyo. So yun po ang isang example. Pangalawang example po, yung PR application namin.
Galing po kami ng Quebec. Na-reject po ng ilang beses ang aming application. Dahil nga po Quebec yan, special yung ano nila. Iba yung PR application. Kailangan mo nang pumasa ka sa kanila, i-issuean ka ng certificate bago ka nila papayagan na makapag-apply ng PR. Eh, alam niyo naman ang Quebec, ano, French.
Now take exit 239 on the right.
French ang priority ng Quebec. So, dapat ano,
In 300 meters, turn left onto Chemin Scotch.
bilingual ka, meaning English at French ka. Eh, hindi po kami ganun. So, mababa yung points namin sa French.
Now turn left onto Chemin Scotch.
Tapos, dahil nga siguro mababa ang ano namin, wala kaming French language, eh, mababa yung, hindi kami binigyan sa education, work experience namin. Zero din. So, bumaba po yung points namin. Pero, hindi po ako sumuko. Naghanap pa rin ako ng paraan para madagdagan yung points namin. So, awa po ng Diyos sa paghahanap ko ng solusyon, hindi ako sumuko. Nakakuha po kami ng CSQ at nakapag-apply kami ng PR. In 2018, nakuha namin yung PR namin. So, yun po, no, isang example na pag di ka sumuko, mananalo ka talaga. Babagsak ka man, magpe-fail ka, pero dahil di ka sumuko, sa dulo, panalo ka pa rin. Ika nga, nag-fail ka, natuto ka. Tapos pag ano ka naman, nanalo ka, edi magiging happy ka, di ba? So, yun lang po. Ano pang isang example? Yun, sa Singapore. Di ba, nakwento ko na sa inyo na hindi ako binigyan ng scholarship. Tapos ilang beses ako nag-apply, hindi ako tanggapin. Lagi dinidecline yung application ko para for promotion. Hindi ako sumuko. At the end, nakita ng boss ko na, ng manager ko na deserving ako. Siya na nag-promote, hindi na ako nag-apply, binigay na yung position sa akin. Di ba po? So, ika nga, sabi nga nila, kung hindi mo hahanapin o hindi ka mag-aas, hindi mo makukuha yun.
At kung hindi ka mag-step forward, mag-i-stay ka lang din sa kung saan ka kung ano yung kinatatayuan mo ngayon. Kasi hindi ka nag-aano eh. Kumbaga hindi ka nag-i-improve. Kumbaga ayaw mong lumaban sa buhay. Gaya nga ng vlog ko about sa comfort zone. Kumbaga nananatili ka sa comfort zone mo kasi takot kang magkamali, takot kang mag-fail. Hindi nyo po ba alam na pag nag-take ka ng risk, mas malaking chance mo po. Mas risky, yeah, risk, may risk. Ano bang mangyari pag nag-risk ka? Maano ka lang ng ano, kakamali ka, magfe-fail ka, pero matututo ka. Kaysa sa hindi ka magre-risk, talo ka. Pag nanalo ka naman, dahil nag-risk ka, masaya ka, di ba? At nag-improve ka, no, sa buhay mo. So ito po yung ibig ko sabihin, don't quit po. Huwag po tayong sumuko sa buhay. <clears throat> Dahil po ang buhay, hindi talaga madali. Kahit nasan po man tayo, hindi talaga po madali yan. Kahit kung sinasabi, kahit dito sa Canada. Kaya huwag po kayo maniniwala sa mga agency na nagsasabi, oh, pagdating nyo dito, ano, madali kayo makakahanap ng trabaho, ganyan. Expect nyo na po na hindi po madali. Pero, pag nagpursige kayo, makakahanap kayo. So, yun lang po mga ka-Harv, no? Huwag sumuko, don't quit. Laban lang. At maging ano tayo, yung matatag sa buhay. Although po minsan ako rin, minsan na nakakalungkot, nanghihina loob mo. Pero bumabangon po ako, lumalaban. Dahil na rin po sa pamilya ko, tsaka sa prayers po, no? Malaking tulong po talaga yung pagdadasal. So, nawa po nakatulong tong vlog natin sa inyo. Mabigyan kayo ng motivation na huwag sumuko sa buhay. Enjoy nyo po yung weekend nyo. Kami rin po, enjoy namin. Maraming pong salamat and God bless.